You know, bike na tayo. So, no, wala pa tayong ilaw, no? Hirap na ito, eh, no? Pero naka-order naman na tayo, eh. Nangangati lang ako magbike talaga ngayon, eh. Kaya palag-palag na. <laughs> Pre, banggaan na naman, pre.
Gago, masama pa tayo.
Tangina, pangatlo na to. Lahat ng dinaanan natin. Tas ikaw, muntik ka na.
Putang ina pre, ano?
Tara. Oh, pre, di naman tayo yung nababangga, eh. Ha? Hindi, diwata tayo. Galing, oh.
Gago, lahat talaga sa amin.
<laughs>
Lord, ikaw na po bahala sa amin. Ano, tatlong mo na, yun ah.
Pangatlo na yon.
Ikaw kasunod.
Nakabike lang tayo, puro banggaan, no?
Ikaw na bahala sa amin. Di normal yun ah.
Sarap magbike, sarap ng tama, oh. Tigas yun. <laughs>
Nasaan daan natin yan?
Diyan.
Pag ganon.
Oh, kaliwa, mahaba yan. Pangatlong banggaan yun, ewan ko na lang kung masusundan pa yan. Mamaya bibidyoan ko. Yung una, pangalawa, hindi namin na-videoan eh. Mamaya, videoan ko yung pangapat. <laughs>
Tayo na pang
Solid, oh. Ha? Pwede naman kaso maikli lang yan eh. Gilid na lang tayo, hindi na tayo tatamaan dyan pag gilid na gilid na.
May mga kulong doon.
Pero po, linis oh. Ganyan masarap mag-bike kaysa yung traffic. Bagay kahit ano naman. Kahit motor o sasakyan dala mo, mas masarap walang ano, traffic. Ang kailangan ko rito ng mount para sa cellphone, para hindi na ako nag-iisang kamay, pipindutin mo na lang. Hintay natin yung kasama natin. Nakakamiss dito, no? Dati diyan ka dadalhin ng magulang mo pag Sunday o kaya Sabado. Folk arts. Para mag-picnic o kaya mag-bike-bike. Ngayon, di na nila kilala to eh. Siyempre, marami ng mga pasyalan na magaganda. Tsaka mga sikat. Baliwala na to sa ngayon sa kanila eh. Pero ako nung kabataan ko, ang saya ko pag dinadala ako rito dati. Oh, los to. Nakakatakat dito oh. Nanahimik eh, no? <laughs> Hindi, may mga ano kasi, ano, kwento rin dito na nasaksihan.
Yan, meron dyan mga otnek-otnek dati. Basta, alam nyo na yun. Pati dyan oh, sa kabila, isawaw. Ay, imad rin dun. Yung gumuho. Sarap kaya mag-trip, no? Papadyak ka, no? Manila to Batangas. Tas gabi. <laughs> Goods na goods kaya yun, no? Tas nasiraan ka, no? Nasiraan ka ng gulong. Mag-isa ka lang. Saklap. Gitna ng kagubatan. Hirap nun pag ganun. Sarap siya rin dito eh. Kaso medyo pricey. Hindi na siya ganun kaakma. Seaside. Ay, ano ba tawag? Nalimutan ko pa. Seascape. <laughs> Seascape pala. Seaside tuloy. Goods din dyan. Mga pagkain dyan talaga mga seafoods. Kaso pricey siya eh. Masyado na mahal. Parking pa nga lang dyan, mahal na eh. Ayun o, yung Davao. Di ba? Alam niyo yan, di ba? Sa magandang ano yan eh, gabi bayan yan eh. Tangina, ang dilim. Sana walang lubak. <laughs> Isang kamay pagamit natin, no? Sana. Same lang talaga. Sana dumating na in-order kong ilaw bukas. Ayun na yung mga sikat na parisan. Ganyan kay Diwata eh, no? Sa kabila. Ay, nawala na yung sa harapan niya. Sumikat din yun eh. Nag-trending kasi. Pinilahan na rin yun dito sa may kabila. Ayun, Diwata. Diwata, Pares. Alaws ng OAP. Kami, daanan natin. Ikot-ikot muna tayo rito.
Nako, hindi tumitingin. Isang kamay pa naman lang gamit natin. Dito muna tayo sa tambayan. Ang dami na palang food tripan dito sobra. Oh. Dati ilang piraso lang yan eh. Lawab na ba tumambay rito? Ba't may yatnab? Tsaka walang OAT? Dami pa rin dito napunta oh. Dati puntahan na namin to eh. Mga tropa, kabataan. Ngayon dami pa rin. Diyan kami dati oh, nagpo-food trip. Yan, magtotropa. Alam nila yon. <laughs> Pag pumunta kami dyan, yung ano, yung kanin. Hindi ko alam tawag. Basta nasa box. Ayun yung binibili namin dyan dati. Mga 2014, 13, 12, ganun. Dati bike na rin hilig namin eh. Pero yung bike namin, halo-halo yun kung ano lang meron. BMX, play bike, lowrider. Dami rin namin nun. Ngayon, kanya-kanya na eh. Ganun talaga, siyempre may kanya-kanya na tayong buhay. Kaya ako naman, kailangan lang natin din magpapawis para ano, maging healthy naman tayo. No? Ang ganda ng ano nila oh. Bike oh. Yun oh, Diwata Pares, kung ako'y tawagin. <laughs> Mga customer, nag-aalisan sa akin. <laughs> Dito dati, kada magbabike kami rito, ang daming asong humahabol. Buti ngayon, medyo alos na ata. Si boss, dadaan si boss. Dadaan si boss. <laughs> Boss.
Ako na, kurakot.
<laughs> Dilim rito, pre. <laughs> Biglang may lubak, oh. Same lang pa. Teka lang, patay muna natin to. Dami na ito, oh. Mga naka-white. Kanya-kanyang trip lang talaga eh, no? Tamang bike, tamang <laughs> skateboard, tamang aso, tamang pusa. Kanya-kanyang trip lang, no? <laughs> Ito na pagtripan natin, goods naman din to dahil kailangan natin ng mapawis. Eh. Puro ad na tam yung amasak.
Saan?
Dan. Areptus pala gusto, no?
Hindi, baka pamilya.
Areptusan na yan eh.
Panahon na yun.
O, dalbat ka, no? Pag wala kang ano. Eh, above 2 siya, no?